Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin ang isa na namang sikat na online lending app na napapansin natin kagabi sa, sa mga ads na naman <laughs> sa ating news feed sa social media. So nababahala po ako pag uh, nakakita po ako ng uh, ads at kung uh, ito ay related po sa mga online lending app. Sigurado ako na mayroon na naman siguro mga biktima itong online lending app ngayon na pinapalakas nila yung uh, uh, engagement nila sa iba't ibang social media. So, pag-usapan natin ang uh, tungkol po sa zippeso. I think hindi lang po ako nakakapansin na kahit saan kayo nagpupunta, lumalabas po ang ano, ang ads ng zippeso. Kahit nga sa mga ano, mga ibang app na mayroong ads, o pati sa Messenger mayroon din. Actually, ang zippeso ay hindi po ito ang uh, unang pagkakataon na ating pong uh, uh, ginawa ng review. Uh, ilang beses na din po, pero ngayon bubuhayin natin uli dahil twenty twenty-five na at uh, dumadami na naman ang nagiging biktima at umiiyak, nagrereklamo sa ating uh, YouTube channel na sila po ay, yun na nga, may mga hindi magandang karanasan po with regard sa mga online lending app. So, sa mga hindi pa kilala ito si zippeso, siya po ay under po kay uh, Zippeso Fintech. Ito po ang nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. Kaya ang lakas ng loob nila pong uh, ipagmamalaki na sila po daw ay leg- legal at legit dahil po rehistrado sila sa S E C. So, gaya ng dati, kapag tayo po ay nag-review uh, ng mga online lending app, mayroon po tayong tatlong factors na tinitingnan. Dapat ang isang online lending app ay pasado po itong tatlong factors na to. Pero kung isa lang ang pinasa niya, bukod sa hindi natin siya rekomendado, hindi talaga advisable na umutang sa kanila dahil hindi po tulong ang hatid ng uh, uh, online lending na ito, kundi mas lalo pa kayong ibaon sa utang at kung naghihirap ka na nga, papahirapan ka pa lalo. So, factor number one, dapat po rehistrado sa Securities and Exchange Commission at ito nga si zippeso ay rehistrado. Oo, kahit i-check nyo po sa website ng uh, Securities and Exchange Commission, nandun po yan si zippeso. Pero uh, kahit po rehistrado sila, hindi po yun ang dahilan na masasabi natin sila po ay legal at legit. Dahil mayroon pa pong dalawa, dapat po sa dalawa, ipapasa din nila or pumasa din sila sa pagiging, uh, dapat hindi po sila loan shark, yun yung uh, factor number two. At factor number three, hindi po sila data privacy violators. So, si Zippeso po ay uh, um, mataas po ang kanilang interest at malaki din po ang kanilang processing fee. Kung kayo po ay nakautang na po, sigurado po na, or I mean nakautang na kay Zippeso, sigurado po na na-experience niyo yung uh, halos kalahating uh, processing uh, fee na binabawas nila sa iyong uh, loan amount. Then, okay lang sana kung do, hanggang doon lang, pero nagpapatong pa sila ng interest. Ang masaklap pa, hindi po totoo yung sinasabi nila na ang kanilang term ay matagal. O, ba- base po dito, ang cash loan term nila or repayment term ay ninety-one days to one hundred eighty days. Hindi po totoo yan. O, hindi po totoo yan. Ang totoo po, seven days lang po ang binibigay nila at malalaman nyo lang po yan kapag kayo po ay na-approve. Kaya kung kayo po ay nag, ano, nag, uh, nag-iisip, oy, nag-a-attempt na umutang sa kanila, please maghunos dili po kayo, wag nyo pong, uh, wag po kayong umutang dahil magsisisi talaga kayo sa bandang huli. Oo. Isa po sa mga loan shark din ang Zippeso. Loan shark, malaki ang processing fee, mataas ang interest at seven days lang po ang term na binibigay nila sa inyo. So, X po dito si Zippeso sa factor number two. How about factor number three? Factor number three, data privacy violators. Si Zippeso ay isa din po sa mga gumagamit ng third-party collector. At kung kayo po ay hindi first time na nangutang sa, sa mga online lending, sigurado aware kayo or alam niyo po kung ano yung mga third-party collector. Sila po yung mga naniningil na kung hindi ka nagbabayad, gagawin po nila ang lahat para po kayo ay masira. Kasama na po doon yung iyong mga contacts, yung mga uh, tao or mga number ng mga tao na nakalagay sa inyong phone book ay makakatanggap po ng mga pamamahiyang mensahe na tungkol po sa iyo. Oo. Bukod doon, hindi ka nila patutulugin sa sobrang kulit.
Kulit meaning naniningil po sila kahit hi-, dis oras na po ng gabi at wala po silang pinipiling oras. Oo. Then, nagbabanta po sila. Pinagbabantaan po kayo at tatakutin din po kayo. Kung ano-ano na lang po ang gagawin nilang, ah, pananakot para lang po talaga kayo ay mapilitang magbayad. So kung kayo po ay matakutin, nako, sigurado talaga na ang gagawin ninyo po ay mangutang sa ibang O L A at ipagbayad niyo po dito kay Zippeso. So again, mayroon po tayong video about po sa Tapa Loan. Huwag po kayong magtapa loan dahil mas lalo kayong mababaon. Oo, mababaon kayo sa utang. Imagine ninyo na ang laki-laki na ng processing fee at interest nila. Tapos, kumusta kung magkasabay-sabay yan? Lalo na kung nag-, nagka-ano ka na, mayroon ka ng tatlo, apat, lima, or more than lima na mga online lending app. Hirap ka na nga mang magbayad sa isang online lending app. How much more kung dagdagan mo pa at dadamihan mo? So, si Zippeso ay isa din sa mga data privacy violators na online lending app. Kaya huwag kayong magdalawang isip na i-close ninyo yung app na s-, ngay-, siguro sa ngayon ay, ah, nagbabalak na kayong mag-fill out sa mga necessary, ah, personal details o mga requirements din na ipoprovide ninyo para kayo po ay ma-approve sa loan. Dahil once na na-approve na po kayo, wala na pong chance na umatras kayo. Ah, umatras kayo. Kasi p-, kapag na-approve and then na-disburse na po yung pera, kahit gamitin nyo or hindi, maniningil pa rin sila sa inyo. At kapag hindi nyo po binabayaran, mapapahamak kayo, mapapahamak yung pamilya ninyo at mama-, mapapahamak yung mga kaibigan ninyo. Lahat ng mga taong nakapaligid sa iyo, lalo na kung mayroon silang mga, ah, numbers or cellphone numbers na nandyan sa inyong phone book, madadamay po sila. At kayo po ay ipapahiya talaga nila at, ah, ah, yun, hindi kayo patutulugin. So mag-ingat, mag-ingat sa mga online lending app dahil ang mga online lending app ay hindi po nakakatulong sa mga kababayan nating mga Pilipino. O palagay na natin na naghirap tayo, pero hindi ibi-, ibig sabihin na, ah, parang kumapit tayo sa patalim. Alam nyo guys, ang mga online lending app ay para kayong kumapit sa patalim. Kapag nabulilyaso kayo at hindi ninyo po binabayaran ang inyong loan sa due date, lagot kayo. So, to recap, Kahit rehistrado sa Securities and Exchange Commission ang uh, zippeso, hindi po yun ang basihan na sila po ay legit. So, kahit na uh, check si zippeso sa factor number one, yung registration sa S E C, hindi pa rin natin siya rekomendado. Dahil sa factor number two, loan shark na loan shark pa rin si zippeso, then data privacy violators, gumagamit po siya ng uh, third-party collectors at yung mga collector na yun, gagawin po nila ang lahat para makasingil sa inyo. Sisirain nila ang buhay mo, sisira, sisirain nila ang magandang reputasyon mo, pinag-iingat-ingatan mo. Kaya kung napanood nyo po ang video na to, wag na wag kayong umutang dyan sa zippeso. Parang awa nyo na. Oo. Ilayo nyo po ang sarili ninyo sa mga online lending app. Maaaring sa umpisa mababayaran nyo pa, pero kung inulit-ulit nyo, wala talaga ang ibang mapupuntahan kundi maghihirap na maghihirap kayo. Masisira talaga ang finances ninyo. Based po yan sa nagiging experience natin at sa mga uh, subscribers natin dito na marami na po tayong natulungan na sa umpisa, nung una, nakapagbayad pa naman sila, pero kung hindi nyo po ihinto, sakaling nakapag-loan uh, na kayo, bayaran nyo po at huwag nyo nang ulitin at huwag na kayong mag-reloan. Pero ang masaklap lang, ang mga online lending app ngayon ay kahit hindi ka na magre-reloan, mayroon pong mga mayroon pong mga tao sa likod ng kanilang uh, back end na magkusa pong mag-reloan at magpapadala ng mga ano uh, pera sa inyong mga GCash or sa inyong mga bank account at sisingilin nila kayo kahit hindi kayo mismo ang umutang sa kanila. Kaya hindi pa rin sigurado, kaya mas mabuti nang mag-ingat. Huwag na huwag talagang subukan ang mga online lending app, lalo na itong zippeso. So kung kayo po ay first time at sakaling hindi nyo pa na-subscribe ang uh, Usapang Loan at Online Lending, i-subscribe nyo po at i-share ang video na to. Huwag kalimutang mag-like at saka mag-comment. At pwede din po kayo mag-share ng inyong experience. Kung ayaw nyo pong uh, makilala kayo, gumamit po kayo ng uh, other name dyan sa comment section. Natutuwa akong magbabasa ng inyong mga comment po dyan sa ating video comment section. Maraming salamat po at sana po ay makakaahon yung mga hindi pa talaga naka-move on sa mga ginagawa ng mga O L A. Sana po pinagdasal po natin na kayo po ay makaka-recover na po sa uh, nangyaring hindi maganda sa mga online lending app. Hanggang sa muli po, please huwag kalimutang mag-comment na Ilagay nyo po kung anong O L A ang susunod nating re-reviewin. Thank you very much. Paalam.